Ang kwento ng Hunter x Hunter ay naglalaman ng maraming mahuhusay na karakter. Babae man ito o lalaki, halos lahat sila ay may kanya-kanyang papel sa kwento. Kahit ang mga kalaban na pahanga nila tayo, sa taglay nilang lakas at kapangyarihan. Nagpapatunay lang din ito, kung gaano kaganda at kahusay ang pagkakagawa sa nasabing kwento. Sapagkat paniguradong bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang hinahangaan na karakter, masama man ito o mabuti, maaring napahangan nila tayo sa kanilang mga tinataglay na abilidad at katauhan. Pero merong isang karakter ang hindi masyadong pinag-uusapan, kapag natatalakay kung sino ang paborito natin sa lahat. Lingid din sa kaalaman ng karamihan na siya ang best character sa kwento ng Hunter x Hunter at ito ay walang iba kung hindi si Leorio. Bago pa may kumontra sa aking sinabi kung bakit siya ang best character sa kwento ng Hunter x Hunter, papaliwanag ko sa inyo ng mabuti. Hindi katulad ng ibang karakter na pinakilala sa atin na nagtataglay ng pambihirang talento at kakayahan, si Leorio ay masasabi natin na isang tipikal at ordinaryong binata na gustong maging hunter. Wala itong pambihirang kakayahan at talento, maging ang lakas nitong tinataglay ay masasabi natin na pangkaraniwan lamang. Hindi rin ito katalinuhan kung kaya madali itong naiisahan sa maraming bagay. At sa apat na pangunahing bida sa Hunter x Hunter, siya lang ang bukod tanging walang espesyal na abilidad sa kanilang magkakaibigan. Masasabi rin natin na hindi sana siya magiging ganap na hunter, kung hindi sa tulong ng kanyang mga kasamahan. Ganun pa man sa kabila ng mga kahinaan na pinakita ng karakter na ito sa maraming bagay, nagtataglay naman ito ng mabuting kalooban. Na kahit sa unang bahagi ng kwento sa Hunter Exam, madalas siyang nagbibigay ng problema sa kanyang mga kasamahan. Nakitaan naman ito ng potensyal na pwedeng lumakas balang araw, at ang unang nakapansin nito ay walang iba kung hindi ang salamangkerong si Hisoka. Nakitaan niya ito ng tapang at lakas ng loob, na kung saan hinarap ni Leorio ang nasabing salamangkero kahit hindi niya ito kayang talunin sa labanan. Kung kaya napahanga siya ni Leorio at piniling buhayin, sapagkat nakitaan niya ito ng potensyal na magiging mahusay na hunter balang araw. Nais maging hunter ni Leorio sapagkat gusto nitong magkaroon ng napakaraming pera, dahil ito sa kanyang kaibigan na namatay sapagkat wala silang perang pampagamot sa kanyang karamdaman. Sapagkat galing si Leorio sa mahirap na pamilya, maging ang mga tao sa kanilang lugar ay nakakaramdam ng matinding kahirapan. Gusto niyang magkaroon ng maraming pera, para makapag-aral at maging ganap na doktor balang araw. Nais niyang gamutin ang mga batang may sakit na katulad sa kanyang kaibigan, na hindi na nila iniisip ang pera, kung kaya gusto niya maging hunter at maging mahusay na doktor para tumulong sa mga batang may karamdaman. Makikita rin natin na meron talaga itong potensyal na maging mahusay na doktor balang araw, dahil simula pa lang ng Hunter Exam meron na itong sapat na kaalaman at talento pagdating sa panggagamot. Para rin sa mga hindi nakakaalam, sa nineteen ninety-nine version ng Hunter x Hunter nagawang buksan ni Leorio ang dalawang pinto ng testing gate sa mansyon ng pamilyang Zoldyck.
Maging ang ordinaryong pinto, nagawa niyang wasakin gamit lamang ang simpleng tulak dito. Nagpapatunay lang din ito na pagtapos nilang bawiin si Killua mula sa kanyang pamilya, sobrang lumakas ang pangangatawan ni Leorio. Na mas malakas kumpara sa dalawa nating bida na sila Gon at Kurapika na isang pinto lamang ang kanilang nabuksan. At nung nagkita-kita sila sa York New City, na kung saan marunong na silang gumamit ng kapangyarihan ng Nen, mas piniling mag-aral ni Leorio upang maging doktor kung kaya ten pa lamang ang kanyang natututunan. Ngunit sa chairman election, makikita natin na marunong na itong gumamit ng kanyang sariling abilidad na tinatawag na remote punch. Na kung saan nagagawa ni Leoriong palitawin ang kanyang kamao mula sa malayong distansya, upang matamaan niya ang kanyang kalaban. Maging si Ging kinilala ang kakayahan ng karakter na ito, at sinabi pa ni Ging na ang makilala si Leorio ang isa sa napakagandang parte ng pagpunta niya sa eleksyon. Nalaman din ni Ging, ang abilidad na ginagamit ni Leorio ay mas lalo pang umunlad dahil sa kakayahan nito bilang isang manggagamot. Kung kaya kahit siya, kinilala niya ang talento at kakayahan ni Leorio, sapagkat alam niyang meron itong potensyal na lumakas balang araw. Kinakailangan lang nitong dumaan sa matinding pagsasanay, upang mas umunlad at mas lumakas pa ang kanyang mga abilidad na ginagamit. Hindi lamang ang abilidad na pang-atake sa kanyang kalaban, maging ang kakayahan nito sa panggagamot. Si Leorio rin ay nagtataglay ng pambihirang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang mga kaibigan. Sapagkat ayaw na nitong maulit ang sinapit ng kanyang kaibigan na namatay. Kung kaya ginawa niya ang lahat ng paraan, kahit alam niya na magiging kahiya-hiya siya sa harap ng ibang tao, para lamang mailigtas ang ating bida mula sa tiyak na kamatayan. Hinangaan naman ng ibang hunter ang kanyang kabutihan, kung kaya gusto rin nilang tulungan si Leorio. Maging ang ibang member ng Zodiac nalaman nila na merong katangian si Leorio, na magiging mabuting chairman ito kung nagkataon sa Hunter Association. Nagpapatunay lang din ito na meron talagang sapat na potensyal si Leorio na maging mahusay na hunter dahil siya ay isang mabuting tao. Meron din itong sapat na kakayahan at abilidad para maging mahusay na doktor balang araw. Sa kasalukuyang kwento ng Hunter x Hunter, si Leorio ngayon ay nasa Black Whale at tumutulong sa medical team ng Hunter Association. Siya na rin ang bagong member ng Zodiac na may codename na Boar, na kung saan pinalitan niya sa pwesto si Ging. Kaya hindi na rin talaga basta-basta ang narating ni Leorio bilang hunter, sapagkat nakaupo na rin ito sa mataas na pwesto. Resulta na rin ito ng kanyang kabutihan at pagsisikap para tumulong sa ibang tao. Kung kaya para sa akin, siya ang best character sa kwento ng Hunter x Hunter. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion patungkol sa kung sino nga ba ang best character para sa inyo sa kwento ng Hunter x Hunter? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.